Ng kaldereta. Ready na to para sa idol. Kaya mga idol, may nag-request, may nag-request sa akin, magkaldereta laro ako ng bibi at saka ito, Peking duck. Pang kaldereta mga lods. Ito lang isa, Peking duck. Ito yung Peking duck. Peking duck.
Yan. Talaga?
Peking itik nga, ere.
Isa yung ano, yung yung tunay na anak.
Wild duck yung isa.
<laughs> Sa Peking duck.
Hmm. Okay. Kaya mga idol, tinitilad ko na yung bibi. Mayayari na ako. May nag-request sa atin. Saka bisita ng aking mother kasi nga birthday nga po ngayon mga lods. Nag-request sila ng kaldereta raw. Nasarapan to sila sa luto ko ng kaldereta nung nakaraan. Kaya kaya magluluto tayo ng kaldereta uli. Kaso nga lang wala nang carrots at saka patatas. Ayan, ayan, pasangkap natin mga lods. So ayan po mga idol. Uh, ayos na yung aking panluto. Ayan o. Meron tayong Coco Mama, suka toyo, at siyempre may rino tayo. Meron tayong sili, luya, bawang at saka sibuyas mga lods. Meron pa tayong magic sarap at Datu Puti toyo. Ayan mga lods. Ayos din ang ating paluto. Hintayin na lang po natin lumambot yung ating bibi mga lods. Natin idol yung pinakulo nating bibi.
Ayan. Ayan. Sinama ko na yung dugo ng dugo na may kanin mga lods. Hanguin na natin ito mamaya. Pero mga idol, malambot na yung pinakulo kong bibi. Ayan, hanguin na natin mga lods. Ay.
Di ba?
Bibi.
Hindi.
Natin maluto ng konti yung ano, bawang sibuyas. Ano yung
Ano pa ginagawa mo?
dugo. Yes, mga idol, ito na yung dugo. Dugo may kanin ulit.
Galanggam na ako. Ay, sandok mo. Sa'yo na sandok.
Suka. And toyo.
Alay.
Tapos lagyan natin ng paminta, paminta.
Ano pa yung pag-aasa daw na kami? Tingnan mo dyan. Ano kami?
Meron.
Nasaan na kaya? Nandiyan.
Ayun, ayun, sa may bata ko.
Alam ko pa rin.
Sakit. Ito.
Oy, tingnan mo naman. Uy, buti na sila sa'yo.
Hinuhuli nila yung ano.
So mga idol, takpan na natin yan. Haluin na natin yan. Lagyan natin tomato sauce mga lods.
Siyempre, sunod natin Rino, mga mga Rino. Okay. Ilagay na natin. Ilagay na natin yung Coco Mama na yan. Ilagay natin Coco Mama mga idol. Naku, mga idol, napakasarap. Napakasarap ito mga lods. Ayan mga idol, ito na. Ayan, sunog na yata. Ahongin na natin. Ah. Mga idol, luto na yung ating kalderetang ibi. Kalderetang bibi. Bigyan mo sila. O, shoutout kayo dyan. Shoutout mo. Taas nyo.
Shoutout po kay Palitaw. Ay,
Lagyan mo ng ano to. Ay, lagyan mo ng ano to. To.
Ayun na, meron na. Ayun.
Ay, mayroon ba? Hindi. Pinagkait. Sige, pinagkait.
Tara mga idol.
O, bigyan mo raw.
Ito na yung aming kaldereta. Ready na to para sa birthday ni Mother. Happy birthday kay Nanay Liya. Yeah.
Shoutout sa nasa likod.
Paalam po mga idol.